Gusto mo mapahiya ka sa harap ng mga barkada mo? Sa susunod na gagawin mo yan, mapapahiya ka talaga sa akin.
Ano naman po gagawin niyo? Wala naman po akong ginagawa. Lumabas lang naman po ako ah. Hindi po ba pwedeng mag-enjoy?
Ano oras na, Jelicia? Ito ba yung oras ng uwi?
Galing lang naman po ako sa labas. Nag-party lang po.
Nagparty. Alas kwatro na madaling araw, party. Hindi ka man lang nag-message. Ganyan na lang ba lagi, Jelicia? Kababae mong tao?
Dad, legal age naman na ako eh. eighteen na ako.
Eh ano ngayon kung legal age ka?
Pwede, pwede ko na gawin yung lahat ng gusto ko.
Jelicia, hanggat nasa poder kita, kami ang masusunod. Kahit na eighteen anyos ka na, kami pa rin ang masusunod. Eh kung may mangyari sa'yo sa labas?
Kaya ko naman yung sarili ko eh. Tsaka kapag nag-a-update ako, may nasasabi po kayo. Kapag hindi naman po ako nag-a-update, may nasasabi din kayo.
Jelicia, huwag ka nang mag-explain. Kami pa rin ang magulang mo. Kami yung nag-aalala. Hindi mo naiintindihan. Gusto mo mapahiya ka sa harap ng mga barkada mo? Sa susunod na gagawin mo yan, mapapahiya ka talaga sa akin.
Ano naman po gagawin niyo? Wala naman po akong ginagawa. Lumabas lang naman po ako ah. Hindi po ba pwedeng mag-enjoy? Lagi na lang po ba ganito?
Pwedeng mag-enjoy pero ilugar mo, ayusin mo yung oras mo. Hindi ka naman pinipigilan pero sumasobra ka na alas kwatro.
Kahit nga po umuwi ako na maaga, may nasasabi kayo, di ba?
Jelicia, hindi mo naiintindihan. Sige. Nasaan yung mama mo?
Lagi niyo naman pong, lagi ko naman pong hindi maiintindihan, di ba? Kasi lagi naman yan yung mga sinasabi niyo, eh, araw-araw, lagi-lagi.
Lagi-lagi, Jelicia. Kami, sawang-sawa na, sa totoo lang, sa kakaalala sa'yo, hindi mo naiintindihan.
Whatever, Dad.
Jelicia. Jelicia.
Dad, ang ingay niyo. Anong nangyari? Nagising tuloy si baby.
Sa tingin mo ba matutuwa ako? Anong oras na? Alas kwatro. Uuwi ang anak mo.
eighteen years old, Dad? Ano ba yan?
Kahit na, kaya lumalaki yung ulo ng bata eh. Pinagtatanggol mo pa.
Parang di naman tayo dun galing.
Kahit na, babae ang anak natin, no?
Naku, Dad, pag si Jalisha nagrebelde dahil sa kakahigpit mong ganyan, naku, magsisisi ka talaga.
Uy, Be, yung anak natin, babae yan. So, kailangan ingatan natin yan. Maraming masasamang tao.
Ano ka ba?
La.
Nag-update nga naman sa atin yung bata nakaraan, no? Pinapagalitan mo nga, hindi nagpaalam, pinagagalitan mo. Ano ba yan?
Be, sobra naman. Sobra-sobra naman. Alas kwatro.
Eh, yun ang sara ng mga gimikan. Sa panahon nga natin, alas tres, sarado ni.
Ay.
Ngayon, alas kwatro. Baka bumiyahe pa kasi.
Huwag niya lang uulitin yan. Tignan mo. May, may pagkakalagay niya yung Jelicia na yan.
Ay, naku, Dad. Pag-usapan niyo maigi, huwag kang padalos-dalos.
Sumasobra na kasi.
Bigyan mo naman ng konting luwag. Hindi naman palagi kang galit. Baka magdamdam yung anak mo, sabi ko sa'yo.
Ay, nako. Sige, bahala ka.
Halika na, Dad. Matulog na tayo. Tulog na si Gabi, no?
Ah, hmm, hmm, tulog na. Sorry, nagising ka. Hmm.
Ingay mo kasi, sermon ka ng sermon.
<laughs> Yun na.
Halika na.
Nak. Nak. Bihis ka, dali. Labas tayo. Nak. Nak, sorry ha, kagabi. Sa nangyari kagabi, nag-aalala lang naman ako sa'yo eh. Pasensya ka na. Tara, magbihis ka, alis tayo. Gala tayo. Para makabawi ako sa'yo. Nak?
Vince, naglayas na ako sa amin. Magsama na lang tayo. Nakakainis kasi si Daddy. Ginagawa ko bata. eighteen naman ako, magda nineteen na nga ako eh. Pwede ba doon na ako sa bahay niyo?
Um, hindi kasi pwede. Unang-una sa lahat, parehas tayo ng ginawa. Nag-less din ako. Kasi may masasabi at masasabi rin yung magulang ko pag nagsama tayo agad doon. Tsaka huwag kang mag-alala. I-workout natin lahat. Paghihirapan natin lahat. Kaya natin to.
Oo naman.
Tsaka papakita natin sa kanila. Uh, paramdam natin sa mga magulang natin na kayang-kaya natin kahit wala sila. Okay? Huwag ka na masyadong malungkot.
Ikaw din. Mami, malungkot.
Ay, ikaw yung mahina sa atin eh.
Wow! <laughs>
Oh, ako pala.
May kikitain ako ngayon. Ayun yung kausap ko, narerentahan natin. Hindi ka na makakuha. Nandiyan na rin yung basta-basta. Sakto pala. Ayun na si ano, si Madam.
O, ikaw ba yung kausap ko kanina?
Opo.
Ito nga pala yung susi nyo. Ah, basta yung usapan natin, one month deposit, one month advance. Tsaka ayoko na masyadong maraming bisita. Tsaka alam mo naman, mahigpit ako sa singilan, so dapat maaga pa lang i-prepare nyo na yung ano, pambayad nyo, ha?
Sige po, ma'am.
O sige, siya. Sabihan nyo na lang ako kapag ano, nakabukas naman yung pinto.
Okay po.
Sige. Hoy, kayo ha, babata nyo pa. Sigurado ba kayo? Magsasama na kayo doon?
Opo, ma'am.
Apo.
Alam po.
Hmm, alam ba ng parents mo yan?
Opo, opo.
Yes po. Ah, okay. Sige. Sabihan mo na lang ako pag ando na kayo.
Akit na lang po kami sa taas po.
Ah, sige.
Bye na agad tayo. Pero upa pa lang.
Opo pala.
<laughs>
Nagkakaroon din tayo ng sariling bahay.
O, oh, napadaan ka.
Kuya, nakita ko po yung anak niyo sa labas. Ang dami pong dalang gamit, si Isha.
Oo.
Kasama po yung boyfriend niya.
I- yan ang sinasabi ko eh.
Naglayas po ata.
Ay nako, kakahigpit mo kasi yan eh. Paano ngayon yan? Gawa mo ng paraan, pabalikin mo yan dito ah.
Ay nako, hindi ko susundin yan. Hayaan mo, hayaan mo siya. Matuto siyang umalis, matuto siyang bumalik. Hindi ko yan susundin at malalaman niya ang hirap ng buhay sa ginagawa niyang yan.
Oh, nandiyan ko na pala.
Mm-mm. Anong, anong ulam natin?
Sakto, kakain na. Ito, pandesal, tsaka yung sardinas, tsaka yung adobo na tira pa kahapon.
Aha, wala ba tayong ibang ulam dyan?
Ano pang ulam? Wala naman tayong pambili ng ubang ulam.
Eh, syempre, di ba sumasahod naman tayo. Wala ba tayong pwedeng bilhin na kahit ano lang? Nagdadabog.
Magrereklamo ka na ba sa buhay natin?
Hindi ako nagre-reklamo. Sinasabi ko lang kung wala ba tayong ibang ulam.
Hindi, hindi, nagrereklamo ka nga. Sabihin mo sa akin kung nahihirapan ka na. Pwede kang lumayas.
Hindi ako nahihirapan, sinasabi ko lang. Hindi ka ba nagsasawa sa pagkain natin? Paulit-ulit?
Nagsasawa, pero may magagawa ba tayo? Wala tayong pambili parehas?
Eh, nagtatrabaho nga ako. Minsan naman, minsan naman bumibili ako ng ulam natin ah.
Tatrabaho ka. Ako ba hindi nagtatrabaho?
Hindi ko naman sinasabing hindi ka nagtatrabaho, di ba? Ang sinasabi ko lang, kung wala tayo ibang ulam kasi paulit-ulit yung ulam natin.
Hindi nga tayo pwedeng magreklamo, di ba? Kasi ganito yung buhay natin, mahirap lang tayo. Isang kahit isang tuka tayo.
Kung gusto mo bumalik ka sa tatay mo mayaman. Mayaman kayo, di ba? Yung supalpal mo sa akin yung kaperahan mo, di ba? Hindi sana pala, hindi, ka, hindi, mo, hindi ako pinili mo.
Wow! Wala, wala akong sinasabing ganun. Ba't kaya ka magsalita? Inaano kita?
Eh, mainit ulo ko eh. Galing na tayo para sa trabaho, sisimulan mo pa ako ng ganyan.
Ayun nga, di ba? Galing na nga ako sa trabaho tapos ganyan lang ang ulam natin.
Eh, ano nga magagawa natin eh? Eh, gusto mo nga, bumalik ka sa tatay mo at doon ka maghanap ng masarap na pagkain.
Wow! After all this time!
Huwag mo ko English-English eh, baka mapalo ko ta sa mukha. Hindi ko naiintindihan.
Hindi ka kasi nag-aaral eh.
Doon ka na. Ano, mas okay na. Maghiwalay na lang tayo. Kasi ako kaya ko eh. Hindi ko kailangan magreklamo.
Pagtapos ko lu- Pagtapos ko lumayas sa bahay, papalayasin mo ako dito?
Eh, di naman eh. Eh, yun ang role mo sa buhay eh.
Ano?
Maglayas.
Pagtapos kita piliin?
Umalis ka na.
Ang kapal ng mukha mo.
Tiis dito. Umalis ka na.
Daddy, pwede po bang bumalik na ako dito? Pasensya na po kayo ah. Hindi ko po kayo pinakinggan. Ang tigas po ng ulo ko. Hindi ko po sinasadya. Hindi po ako nakinig sa inyo. Pinangunahan ko po kayo, hindi ko kayo inintindi. Daddy, sorry po. Sana po patawad niyo pa po ko.
Alam mo anak, sana natuto ka sa pag-alis mo. Hindi ka namin pinapagalitan or hinihigpitan dahil para sa amin. Di, yun ay para sa'yo lamang. Sana natuto ka sa pag-alis mo. Sana sa susunod, malaman mo na kung ano yung pagkakamali mo. Anyway, kumain ka na ba?
Hindi pa nga po eh.
Sige, papaluto ako ng paborito mo, kay Yaya. Okay?
Sige po, salamat po, Daddy.
Una yun.
Keep in mind just how much you mean to me. Keep in mind just how much I care. Keep in mind there's still so much we need to see. Keep in mind I'm not going anywhere. Keep in mind Oh, keep in mind. Keep in mind. Oh, keep in mind.